Migo, anong message mo? Huling message mo, Migo? <laughs> Pauwi na yung aming kaibigan, no?
Wala nang
Wala nang nag-scatter, no?
Pinas.
Ha?
Wala sa Pinas, titignan natin sa Pinas. Ano yung status?
Ah, sige. Pero, pa-Norway ka na niyan.
Oh, baka.
Norway na yung aming kaibigan.
Pinupush yung kapatid ko eh.
Wala ka na doon sa Norway, Migo.
Susunod na lang kami. Migo! Hanggang sa muli, Migo. Ah. Passport? Ay, hindi na tinitingnan. Ah, sige. Dito kami sa Terminal 1, Dubai. Airport Terminal 1.
Ano?
Migo, Migo.
Naiyakan pa eh, Migo eh.
Ay, nako. Ingat, ingat. Mag-message ka sa amin, ha. Mga kosa, hanggang dito na lang. Hindi na pwedeng pumasok. Hanggang dito na lang sa labas ngayon. Yan. Dati nakakapasok kami. Ngayon, hindi na pwede. Hindi na pwedeng pumasok sa loob. Nahanapan ng passport. Nahanapan ng passport ngayon. Ayun na, paalam, Migo, paalam. Ayun na, yung kaibigan namin, pumasok na. Na, hindi na namin naihatid sa loob. Dito na lang kami sa labas. Ayan. Yun lang, mga kosa. Pauwi na rin kami. Hanggang dito lang naman namin siya naihatid.
Said it happened last night. About 10 to 11, the first time standing in line to Cloud 777 it was just a dream come true. Standing in the right place at the right time.
You this girl, cross the ground. You're my pretty into girl, you made me a fool in love. You got my heart in the world, now needs a cooling. My heart on fire.